Ang mga maswerteng numero na dapat mong alagaan ngayong 2024. Ang mga lucky numbers para sa iyong zodiac sign. Malaki ang papel na ginagampanan ng mga numero sa ating buhay, kung saan mayroon silang kapangyarihang ihayag na ang ating mga swerte at kapalaran. Ilatag ang ating hinaharap at tulungan tayong maitatag ang kasalukuyan. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang mga numero ay nagpapahintulot sa kanila na maunawaan ang tunay na potensyal ng kanilang pag-iral at tulungan din silang makamit ang lahat ng kanilang nais. Sa astrology, ang numerolohiya ay may malaking kahalagahan at lahat ay may maswerteng numero mula sa kapanganakan. Narito ang mga maswerteng numero ng 12 zodiac sign at kung paano makakaapekto ang mga swerteng numerong ito sa ating buhay. Tandaan lamang na ang ating mga swerte ay dapat nating malaman upang ito ay ating magamit at tayo ay magkaroon ng swerte sa ating buhay. Kung mahilig ka sa ganitong video, siguraduhin mong mag-subscribe at mag-like para sa mga susunod na upload. Tandaan lamang, para maging maswerte, kinakailangan mong malaman ang mga dapat mong gawin upang makamit mo ang swerteng nararapat sa iyo. Ang bawat zodiac sign ay mayroong mga maswerteng numero at ang numerong ito ay nagpapahintulot sa kanila na makamit ang pinakamahusay na mga bagay sa buhay. Narito ang mga maswerteng numero para sa iyong zodiac sign sa 2024. Aries, kilala sa kanilang maalab na enerhiya at kapangyarihan. Ang iyong maswerteng numero para sa 2024 ay 9, 19, 24, at 36. Ang mga numerong ito ay magbibigay daan sa buhay. Maaari itong alagaan o maaari itong tayaan. Ang mga numerong ito ay maaari mong dagdagan sa pamamagitan ng paghahalo ng iba pang mga numero upang mabuo ang kombinasyong nais mo at ikaw ay magkaroon ng mga panalo.
Taurus. Ang Taurus ay kalmado at matapat. Ang maswerteng numero ay 6, 11, 15, 17. Tiyaking ang mga numerong ito ay napapaligiran ng positibong enerhiya. Leo, biniyayaan ng mga enerhiya ng universe. Ang mga numerong ito ay swerte upang magamit ang enerhiya. Lucky numbers 5, 9, 10, 19. Maaari itong haluan ng ibang mga numero upang mabuo ang kombinasyong nais mong tayaan o alagaan. Virgo. Ang Virgo ay maalam sa kanilang buhay. Ang iyong lucky numbers ay 0, 2, 7, 14. Ikaw ay makakatanggap ng swerte sa iyong buhay. Libra. Ang mga numerong ito ay magbibigay ng lakas at kapangyarihan. 2, 3, 8, 9. Ang mga numerong ito ay magbibigay ng power at authority para sa iyong sign. Pisces. Ikaw ay isang water sign, mahusay makisama at matapat. Narito ang iyong lucky number, 8, 13, 15, 21. Gemini. Ang buhay ay tungkol sa magkahalong swerte. Narito ang iyong swerteng numero, 3, 5, 8, 12. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng mahusay na kapalaran para sa iyo. Scorpio. Ang 2024 ay isa sa pinakamahusay na taon sa gitna. Ang iyong lucky number ay 4, 5, 18 at 69. Maaari itong haluan ng ibang mga numero at tayaan. Sagittarius. Ang mga taong nasa ilalim ng sign na ito ay maimpluwensya. Ang maswerteng numero ay 5, 7, 10, 16.
Aquarius, ang kanilang swerte ay hindi maitatago. Ang iyong lucky number ay 2, 7, 12, 17. Capricorn, ang Capricorn ay ginagamit ang kanilang power upang makakuha ng kanilang swerte at makamit ang kanilang nais. Ang lucky numbers ay 3, 6, 11, 17. Cancer, ang mga Cancer ay swerte sa kanilang mga masiglang enerhiya at pagiging palakaibigan. Ang mga ito ay magdudulot ng lakas na makamit ang lahat ng kanilang ninanais. Narito ang iyong lucky numbers: 1, 4, 7, 24. Ngayon ay alam mo na ang iyong maswerteng numero. Kailangan mong malaman ang iyong maswerteng direksyon kung saan ka dapat nananatili upang yumaman, magtagumpay sa buhay. Maraming tao ang hindi nakakaalam na mayroong mga kombinasyon upang swertehin sa buhay. Nariyan na dapat malaman mo ang iyong swerteng numero. Ngunit hindi ito natatapos sa pag-alam ng iyong maswerteng numero. Kinakailangang malaman mo ang mga masuswerteng direksyon at ganun din ang iyong maswerteng oras upang makasigurado ka ng panalo. Ang mga susunod na video ay magtatalakay sa mga susunod na kombinasyon upang manalo at yumaman. Siguraduhin mong nakasubscribe at i-click mo ang bell button para sa mga susunod na upload ko, ikaw ay ma-notify. Huwag mo rin kalimutang i-share upang malaman ng iba ang mga pampaswerte sa kanilang buhay. At siguraduhin mong ikaw ay nakasubscribe para sa mga susunod na video.